Alex Gonzaga, malakas pa rin ang faith sa Panginoon sa kabila ng tatlong beses na nakunan.
Para sa aking balitang showbiz, hindi kailanman nawala ang faith ni Alex Gonzaga sa Panginoon kahit tatlong beses na siyang nakunan. Sa kanyang Instagram account, nagpost ito ng kanyang saloobin kaugnay sa pagkakalaglag ng kanyang anak sa ikatlong pagkakataon. Ayon kay Alex, hanggat may pagmamahal at faith sila sa Panginoon, mananatiling okay sila. Sinabi pa nito na, "This is the small but beautiful miracle we hold on to." Ayon pa rin sa actress TV host, hindi hindi nila makakalimutan ang panahon na biniyayaan sila ng Panginoon ng embryo at ng tibok ng puso sa kanyang sinapupunan. Kaugnay nito, nagpasalamat si Alex sa lahat ng mga taong nag-message sa kanila at sa prayers na kanilang natatanggap. Nakakataba umano ng puso na malamang napakarami ang nagdadasal para sa kanila na isang araw ay magiging parents din sila. Naniniwala rin si Alex na in his time ay magkakaroon din sila ng anak ng kanyang mister.